Ikaw pinili ko, di ba?
Panggagaslight mo sa akin, di ba?
Guys, like, di ko tinuro, di ko tinuro ang puso ko na mahalin kita, Jamel, kaya pinili kita.
Kasi mahilig, magaling kang mag-ano. Anong gusto mangyari ngayon? Babalik ako sa'yo.
Hindi, wag na. Ba't ko ipilit yung sarili ko? Ayaw ko na talaga ayusin kasi hirap isiksik ang sarili mo sa taong ayaw sa'yo kasi meron ng bago.
Hindi dahil sa merong bago.
Nice.
Yung nakilala ko, chat ko lang, ba't may pruweba ka?
Yes. Sige nga.
Magkapatong kaming dalawa?
Hindi ka patong. Ano to?
Oh, babe, siya yung comforter ko.
Saan mapunta to? Babe.
Siya yung nangihingan ko ng lahat ng mga nararanasan ko sa'yo.
Babe. Babe. Alam mo, nasakit, ang sakit sa akin. Hindi niya ako inalala. Ako sa...
Eh, paano naman ako mag-aalala sa'yo? Eh, wala na nga yung puso ko sa'yo. Wala.
Wala.
Sir Angelito, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Sir Idol.
Si Missus na nga ay may kasalanan, huling-huli na. Siya pang may ganang manakit sa inyo, siya pang galit. Anong klase yan?
Nagagalit po kasi siya, sir, kasi daw nahuli ko daw siya.
Hmm, dapat yung mga nahuli, nagpapakumbaba, nagmamakaawa, nagsusori.
Ayun nga, sir eh. Kaya, kaya sabi ko sa kanya, sir eh, nahuli ka na nga, pero hindi ko mo lang nakita na may konsensya ka, hindi ka nanghingi ng sorry sa akin, wala.
Hmm.
Yung sabi niya sa ngayon, sir, kakahiyan daw yung ginagawa. Sabi ko, dapat nung una, alam mo na dapat kasi ito ang talaga yung mangyayari.
Mm-hmm.
Hindi man pwedeng manahimik na lang ako, sir, at pabayaan sila.
Tama naman.
Hindi ko nga siya sinaktan eh. Wala siyang narinig sa akin na lait o sumbat. Wala, sir.
Tama yan. Kung totoo yung sinasabi mo, sir, saludo po ako sa inyo.
Wala tayong ginawa, sir.
Tama po yung ginawa niyo na para hindi kayo mabaligtad na kung saan kayo ng agrabyado, kung kayo po yung manakit, may posibilidad na kayo makasuhan at makukulong pa.
Opo, sir. Kasi yung sabi niya sa akin, sir, na sinaktan niya ako, sabihin ko sa kanya, patunayan niya sa akin.
Diba?
Kasi ang madali lang magsabi na sinaktan kita, may dalawang pasaka. Oo, ginawakan kita dito. Yung nalaman ko, na sinabi ko, bakit ginawa mo sa akin to? Siyempre maputi siya, sir. Siguro hindi ko na alam sa sarili ko na diin yung itong kamay ko, pumasa. Pero wala akong intensyon na saktan.
Sige, tingnan nga natin kung talaga meron siyang pasa at anong sasabihin niya.
Opo, sir. Meron, sir.
Kausapin na natin live ah, si Ma'am Jamel Abondo. Ito na yung ah, misis ni Mister Abondo, si Angelito. Ayun, nagsuklay pa si Sir.
Oh.
Para at least, para gwapo ang dating pa rin. Now, ma'am, meron po siyang aligasyon at may mga dala siyang ebidensya na kayo raw po ay nanlalaki ang siste sa halip na kayo po magpakumbaba, eh kayo pa rin pong galit at nananakit sa kanya.
Parang baliktad naman po yun, sir.
Yeah, patunayan mo.
Di po mananakit ng babae kung di naunahan ng lalaki. Self-defense po ang tawag doon, sir.
Paano niyo po nasabing self-defense, ma'am?
Kasi, sir, totoo lang kaya nga hiniwalayan ko po yan kasi sobrang trauma po ang ranas namin dyan ng mga anak ko.
Hindi, Jamel. Makinig ka sa akin, hindi. Sabihin mo sa akin, hindi mo ako mahal. Ang sarap ng pagsasama natin.
Sir, simula una pa lang, eight years kami nagsasama niyan.
Wala akong nakar...
Ngayon lang ako bumitaw kasi sobrang pagod, drain na ako.
Nagkadalawang anak tayo. Sus. Kayo ngayon ka bumitaw kasi may lalaki ka, ang T L mo, mayaman, may kotse pa. Yun ang gusto mo, di ba?
Hindi.
Sabi mo, Ayaw ko na sa inyo, nahihirapan ako.
Hindi dahil doon.
Anong hindi dahil doon?
Simula November twenty-three pa lang, pabalik-balik na tayo hiwalayan ah.
Diyos ko, Jamil. Eh, wala yan. Inayos ko yun. Natural mag-away, mag-asawa.
Binabalik kita sa mga magulang mo.
Natural lang yun. Mararanasan natin to. Kahit mahirapan tayo. Tanungin mo si yung mga asawa dyan. Naranasan nila yung selos, hirap sa buhay. Ganun talaga. Ano sabi mo sa akin? Ayaw ko na sa inyo kasi di ko na kayo mahal. Ha? Tatanggapin ko yung rason na yun?
Simula buntis pa lang ako. Sinasaktan mo na ako.
Sus Jamil, hindi kita sinasaktan.
Ha? Tinanggap kita kung ano ka. Dahil naawa ko sa'yo.
Madali naman sabihin. Natanggap.
Sinisikmuraan mo ko, buntis ako sa una nating anak.
Ay,
Sa unang lipat ko sa isang bahay. Pangalawang lipat natin doon sa may katrabaho ko. Binugbog mo rin ako sa bahay na yun, di ba?
binog.
Uh, maaaring nga totoo po yung sinasabi nyo, pero ang tanong ngayon, kayo ba'y nagpa-blatter? Kayo ba'y nag-file ng reklamo?
Nagpa-blatter po ako doon sa Laguna, San Vicente.
For eight years, kalbaryo po ang niranas nyo kung tama pagkakaintindi ko. Buntis pa lang kayo, sinusuntok na kayo. Yung po ba'y may record kayo ng pag-blatter tungkol doon?
Hindi po, kasi pinatawad ko siya noon eh.
Hindi, kaya nga po itong sinasabi namin palagi sa mga kababaihan, sa oras na kayo po'y sinaktan ng iyong partner, boyfriend o asawa, eh dapat pa-blatter mo kasi kung hindi, he said, she said yan.
Alam mo, may pinag-aralan ka.
Lalo pa kung wala kayong dala ring medical certificate, meron ho ba kayong medical certificate, dapat nagpapadoktor ka agad kayo.
Yung recently lang po, nung five, doon na ako nagkumilos talaga.
Meron po kayong medical certificate.
Yung medical lang po na ano, kasi di ko po alam na pupunta siya dito eh. So di ako napag...
Ma'am, kasi kung in the absence of medical certificate, in the absence of a uh, police blatter o barangay blatter, eh lilitoy ng he said, she said. Di ho ba?
May medical ako, sir, pero hindi ko nakuha yung mis- mismong medical legal kasi nung time na yon.
Hindi, yung medical certificate na nagpa-doktor ka, na nagsasabing ikaw pa'y nasaktan, dapat presenta niyo po sa amin yun para malaman natin na totoo yung sinasabi niyo, mababakapan.
Opo. Pwede ko i-provide yun, sir. Kukunin ko yung certificate doon sa hospital na pinagpaanuhan ko.
At ano po yung sinabi doon sa medical certificate? Ito na ba yung meron kang pasa sa dalawang kamay?
Opo, yun nagpa-medical po ako.
Sige, pakita, pa,
Tapos tinurukan po ako ng anti, ano, yung parang,
sige, pakita mo na yung pasa mo. Pakita mo.
bakit?
Pakita mo lahat. Oh.
Dito lang, isa dito po.
Dalawa yan, di ba? Nung una, Jamil, inamin ko yan dito. Ayaw ko magsinungaling, ha. Di ba ginanyan kita? Napurisa kitang ganyan?
Hindi mo alam ginagawa mo.
Hindi. Makinig ka nga muna.
Sir, nasaniban kasi yan eh.
Ay, Diyos ko ka, Diyos ko ka.
Nakikita ng anak ko. Sinasaksak ako dito, meron ako ditong ano. Kaya ako, hindi niya alam ginagawa niya, sir, kasi sa sobrang galit niya.
Tingnan mo naman ako, oh. Ginawa-gawa mo sa akin. Ha? Ikaw pa sinakal ko? Sigurado ka?
Mas malakas kasi ako sa'yo. Siyempre, lalaban ako sa'yo.
Diyos ko. Diyos ko, Jamil.
Hindi rin ako nagpapatalo eh. Alangan naman mapatay mo ako, makita ng anak mo.
Ikaw na, mis- ikaw na may mismo nagsabi, ikaw may pinag-aralan, di ba? Lahat kaya mong paikutin. Ngayon, paikutin mo, nandito na tayo.
Ikaw ang kaya magmanipula ng tao, gaslighter ka.
Nagkaganito tayo, hindi rason sabihin mo na hindi na kita mahal kasi may, may jowa ka.
Noong una pa nga lang nagkita tayo, sabi mo wala kang asawa eh. Pala, merong asawa ka, may dalawang anak ka pala.
So ano ngayon?
Tinanggap kita, di ba? Kasi naawa ko sa'yo kahit may pinag-aralan ako, nakita ng Napahiya ako sa buong angkan ko, di ba?
Oo nga, ba't ibalik mo yung dati? Ganito ah, ganito ah.
Tinanggap pa rin kita.
Mapapahiya ka eh. Huwag mong ibalik yung dati kasi dati yung Jamil.
Kasi naawa ko sa'yo.
Nung wala ka pa, may asawa na ako.
Doon pa nga lang eh, simula na yung panggagaslight mo sa akin, di ba?
Yun pa nga lang, ikaw pinili ko, di ba? Because like, di ko tinuro, di ko tinuro ang puso ko na mahalin kita, Jamil, kaya pinili kita.
Kasi mahilig, mahilig, magaling kang mag-ano. Anong gusto mong mangyari ngayon? Babalik ako sa'yo.
Hindi, wag na. Ba't ko ipilit yung sarili ko? Kung may gusto ka bumalik sa amin, nagmamakaawa ko sa iyo, anong oras kami nakauwi ng anak mo? Alas onse, Jamil. Alam mo ba yon? Nasa B G C kami. Nakikiusap ako sa iyo, kausapin mo ako.
Naka-duty ako, susugurin mo ako doon?
Naka-duty. Ilang oras ako, Jamil, oh.
Eh kaya ako lumayas sa bahay kasi ayoko na magpakita sa'yo.
Buong pamilya mo nag-alala kung nasan ka ba, kung buhay ka pa o pat- patay ka na.
Ayoko na nga magpakita sa'yo, di ba? Dahil kapag nakikita mo ko, hindi mo ko tinatantanan.
<laughs> Kaya ngayon, ayaw ko na talaga ayusin kasi hirap isiksik ang sarili mo sa taong ayaw sa'yo kasi meron ng bago.
Babalik at babalik pa rin ako sa'yo. Hindi dahil sa merong bago.
Nice.
Yung nakilala ko, ka-chat ko lang, ba't may pruweba ka?
Yes. Sige nga.
Magkapatong kaming dalawa?
Di ka patong. Ano to?
Oh, babe, siya yung comforter ko, siya yung nahihingan ko ng lahat ng mga nararanasan ko sa'yo.
Saan mapunta to? Babe. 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 Alam mo, nasakit, ang sakit sa akin. Hindi niya ako inalala. Ako sa...
Eh, paano naman ako mag-aalala sa'yo? Eh, wala na nga yung puso ko sa'yo. Wala na akong pakialam.
Wala nga yung puso mo sa akin. Alam mo kung bakit?
Sabi mo magsasama tayo para sa bata, di ba?
Merong bago eh.
Bago tayo lumipat doon sa San Pedro, Laguna, sabi mo, nag-away na tayo noon. Sabi ko, ayoko na sa'yo. Huwag na tayo magsama sa isang bahay.
Ayaw, mer ayaw mo na nga sa akin kasi meron ka ng iba.
Hindi.
Tapos tayo, anong hindi?
Simula nung November pa tayo on and off, pabalik-balik, ini- inaano kita sa magulang mo.
Wag. Aminin mo, may relasyon kayo. Aminin mo.
Wala na, di ba? Sinira mo na.
Wala. Wala na kasi nandito na ako. Sige nga.
Kachat ko lang yan. Di ba?
Mananawagan ako ah.
Basa ko?
Juan, Simon, Mañalac. Di alam na may asawa ng Mañalac na yan. Paano pag nalaman ng asawa niya? Sige nga. Wala kayong, wala kayong kapal ng mukha niyo.
Wala yan. Kachat ko lang yan. Comforter ko yan kasi hindi kita nakakausap.
Jesus.
Hayan yung taong handang makinig sa akin. Wala akong kaibigan eh. Di ba? Mula nung tayo, hatid sundo mo ako kasi takot ka kung saan mapupunta ako.
Kaibigan, paano ako? Ganon talaga, Jamil, pag nag-asawa ka. Hindi, focus na tayo sa pamilya.
Kahawak mo ko eh. Simula nung nagtrabaho ako, hindi ako nakatulong sa magulang mo. Puro ikaw inintindi ko. Ha? Wala kang trabaho. Ako gumagawa ng lahat.
Kailan ako walang trabaho? Sige nga.
Ha?
Three months lang ako kasi nantay ko yung visa ko.
Pupayat ka. Sabi mo, magpapahinga ka tatlong buwan, pinagbigyan ka sa bahay. Uutusan ka, tulog ka. Ako galing ako sa duty, madaling araw.
Tagal eh.
Tapos ikaw natutulog ka, ayaw mo magpagising kasi nga, antok ka pa, ano, mas daig mo pa ako.
O sige, sasagutin.
Gusto mo ako lahat gumawa?
Sagutin kita. Wala akong pahinga.
Naawa sa akin yung magulang ko.
O kaya nga, sasagutin kita, Jamil, ha?
Kasi at the same time,
Sasagutin ko ng aligasyon mo sa akin sa, dun, dun sa, sa, inyo, sa inyo. Ganito, ha? Oo, may trabaho ka. Hindi ako napiling hari doon, Jamil. Sa gabi, ako nagbantay na sa anak ko hanggang umaga, hanggang maghapon.
hindi ikaw lahat.
Anong pahinga ko doon? Anong hindi ikaw lahat?
Kaya nga inaano kita eh, kasi nga, di, yung bata, paka,
Di ko bahay yun para magpiling prinsipe ako doon.
sabi mo, ha?
Pinadaan na natin to bilang pamilya.
Kaya nga lagi tayo nag-aaway eh.
Hindi solusyon na maghanap ka ng iba.
Sabi ko, ayoko na kasi pagod na ako.
Yung pagkukulang ko, di mo dapat hanapin sa ibang tao.
Hindi ko hinanap sa iba.
Jesus! Kaya ka pala ba nagrelasyon ka ng iba?
Ha? Hindi ako nakipagrelasyon sa iba.
Hmm, hindi ah. I love you, babe.
Yung nabasa mo yung chat na yan, kailan yan?
Kumusta ka na, babe?
April.
Miss na miss na kita, babe.
April lang yan. Oh, may date, di ba?
April nineteen, sinagot mo siya hanggang ngayon.
April yan.
April nineteen, naging kayo. Sabi mo sa akin, anti mo. Ito sinabi mo, bobo, walang kwenta. Tandang-tanda ko.
Biruan ko kasi, biruan namin yan, kita mo?
Magpapadown ako sa'yo. Biruan!
Gamitin mong pag-aaral mo. Sige, sabihin mo, biruan.
Oh.
Biruan, ha?
Di ba?
Oh, biruan. Sabihin, magsabi ako kay ma'am, ma'am, I love you. Biruan na namin yon.
Yun nga, yung time na nga na yun, yung biruan namin ng...
No. Huwag kang biruan. Di biruan. Di tayo mga bata.
Ano ngayon ko napunta sa totoo? Bakit mama, masisisi mo ko na may love ako sa iba?
O, kaya nga. Kaya nga. Kayo nga.
Eh wala naman akong gusto sa'yo.
O, aminin mo na.
Ha?
O sige, ano, wala kang gusto sa akin, wala kang kwenta, aminin mo na, naging kayo.
Ba't ipipilit mo? Oh, naging kami.
Oh, yun, good.
Nakita naman dyan, di ba? May tawagan kami, babe.
O, go, kaya nga, tapos na ang lahat.
Oh.
Ngayon, inamin mo sa amin dito.
Tapos, may babalik mo yung nararamdaman ko sa trauma na nararamdaman ko sa'yo?
Trauma.
Ha?
Di, sir, ganito.
Inamin na pala ni ma'am, oh, meron na siyang ibang minamahal.
Oh, totoo yun, sir, kasi inamin na matagal yan eh.
Ano pong gusto niyo mangyari?
Ang sa akin kasi, sir, nung May six, sir, nilayasan niya kami, sir.
Opo.
Pinapatulog lang kami ng anak ko. Nilayasan niya kami, sir. Gumising kami ng anak ko alas tres madaling araw na wala na siya.
Bakit po siya lumayas?
Iwan ko dyan, sir.
Araw na po na yun, two days kaming nag-aaway noon. So, ako nga, hindi si Dido na ako umalis sa kanya kasi kilala ko siya, hindi niya ako tatantanan.
Hindi.
Ang sabi niya, sir, ang sabi niya, sir, sa kachat ko, okay na kami, wag mo na kaming guluhin, pre.
Hindi tayo nag-aaway, Jamel. Two days kayo nag-usap ng jowa mo. Magkita kayo.
Pinicturan niya ako.
Hindi kami mga bobo. Di sila mga bobo para gag- gaguhin mo.
Pe- Pero dapat ma'am, hindi kayo lumalayas na madaling araw tapos iwan niyo po yung baby niyo.
Iwan mo yung anak mo?
Kasama niya, alam ko, hindi niya naman papababayaan tatay bilang tatay siya eh.
Pe- pe- Pero, pero bakit, bakit madaling araw ma'am? Bakit hindi na lang umaga?
Kasi,
At pwede naman kayo magpaalam sa kanya na, oh, ayaw ko na sa'yo, alis na ako.
hindi po, hindi po yan ganyan, sir. Pipig, anin po ako niyan, kukontrolin po ako niyan. Di, lumayas ako ng pero ang totoo.
No, di ba? No, di ba talaga?
Tumambay lang ako sa bus station para lang lumayo sa'yo.
Oh, bus station. Bus station. Hindi lang kayo natuloy.
Pag uwi ko ng bahay,
Hindi kayo tuloy nagkita kasi naharang ng asawa niya.
naharang ng asawa yung sinasabi mo.
Mm, sus. Yung pinipilit na pinagsisiksik mo sa sarili mo, may asawang tao na yan, sinisiksik sa sarili mo.
Hindi naman kami nagkikita nun. Puro ko aligasyon, mali-mali naman. Alam mo?
Mali-mali.
Puro ka hinala.
Oh, patunayan mo kung patunayan mo kung hinala lang yan.
Praning ka kasi.
Sige nga.
Totoo yun. Lumayas ako para makawala sa kanya kasi grabe yan.
Okay.
Hindi talaga ako tatantanan niya, sir.
Makawala.
Kilala ko for eight years yan eh.
Nananakit. Nananakit po.
Gagawin niya talaga lahat.
So,
Oo, magbabago ko para sa'yo. Liligawan kita. Hindi na mauulit.
natural. Yun ang asawa ko eh. Yun ang asawa mo. Dapat matuwa ka pa nga eh.
Uulit at uulit. Kaya nga po, di ba?
Matakot ka kung patayin kita.
Ayoko na.
Hindi matakot ka.
Kasi so, paulit-ulit na lang.
Ginawa ko yun bilang asawa mo.
So, ginawa kong escape yung time na yun kasi alam ko hindi niya ako tatantanan. So, lumayas ako dun sa bahay.
Ay, sus.
Gusto niyo ba magbalikan? Gagawa kami ng paraan para maayos.
Hindi po. Ang gusto ko mangyari, isang eleven months po sir na tutusin dumididi pa sa kanya.
Ilan bang anak niyo, sir?
At saka isang four years old na kasama ko ngayon.
Okay. Okay.
So ngayon kasi sir,
So, ang gusto niyo mangyari na yung baby mapunta sa inyo?
ang gusto ko mangyari sir, sa akin mapunta talaga lahat. Kasi ako wala akong ginawang, kas- ginawang kasalanan sir.
Well, kasi sir, nasa batas natin, uh, below seven years old, tapos nagkahiwalay yung mag-asawa, nanay talaga.
Opo. Yes po.
Maliban na lang kung meron kang maipakita mga reason sa upon the investigation of the authorities, mga social worker tulad ng D S W D, na sa iyo karapat dapat ang bata at hindi sa kanya, at nagbigay ng dahilan na hindi maganda yung bahay na titirhan niya after several assessment na ginawa na hindi conducive for child development and growth, then there's the possibility through the court na may assign sa iyong kustodiya.
Pwede ko ba sasampahan ng kaso sa ginagawa niya?
Kasal kami, sir eh.
Pero dapat may mapakita kang ebidensya na meron siyang kasama iba ng lalaki.
Yes po, sir.
O, pag meron, pwede ho kayo makasampa ng kaso.
Hmm.
Sige.
May tanong isang netizen, totoo ba raw na meron kang pamilya?
Yes po, nung una, sir.
Yung po ba'y sinabi niyo po kay ma'am?
Nung una, sir, hindi ko sinabi, pero bandang huli, tinapat ko sa kanya, pati yung sa pamilya niya. Paalam ako.
Huli na, sir. Yung babae mismo nagskandalo.
Skandalo.
Nag-ano sa social media yung babae, napahiya ako.
Nan nanahimik, nanahimik nga. Sige nga, ebidensya mo.
Kinontak ako ng babae. Alam mo ba na ilang babae ka na niyang lalaking yan?
Ebidensya mo? Hmm?
Nagulat ako kasi ako, dalaga ako, tapos virgin niya pa ako nakuha. Sa pilitan pa.
Di, di sana, nung time na yon, yung time na yon dapat, di mo na ako sinagot.
Diba? Ang galing mo doon pa lang. Siyempre bilang,
Doon pa nga lang eh. Pwede mo nang putulin yun eh.
pero anong sinabi mo? Put, pinutol ko yung SIM card. Di ako pumasok sa trabaho.
Dapat yung relasyon na ngayon, di mo ako tinanggap.
Anong, di mo ako tinantanan.
Dapat di mo ako tinanggap. Ngayon, eh, iba
Okay.
Di mo ako tinantanan.
susumbat mo sa akin.
Ang gusto niyo mangyari ngayon, hindi na makipagbalikan, kundi doon sa child custody ang pag-uusapan.
Di, gusto ko sana, sir, kung siya mag-decision, sir, kung anong gusto niya.
O sige, ma'am, kayo po.
Kasi ako, naalalay lang ako.
Anong desisyon po ninyo? Ano pong gusto niyo mangyari?
Hindi na kami magkikita. Kung, ba, kung gusto niyang puntahan yung bata, puntahan niya.
Hmm?
Dalawin.
Dalawin niya.
Child visitation.
Pero yung pagsasama namin, hindi na po talaga kami magsasama.
Di pwede.
Okay.
Oh, di magsasama.
Ako magpapaaral sa mga anak ko. Ako nang bahala, sir.
Hmm?
Pero dapat magsuporta din po siya.
Oo, sir.
Kasi sir, ganito eh. Pag sa kanya kasi yung anak ko, sir, paano niya isasama yung anak ko doon? Mapupunta na naman sa magulang mo. Nagreklamo na nga yung mama mo, oh. Kahit tawagan natin yung mama mo, gusto mo tawagan natin?
Ba't pupunta sa magulang mo? Nabuhay niya kita kasama siya.
Ha?
Yung mga anak ko? Yung mga anak ko pa kaya?
Ako nagbantay, ako nagserbisyo lahat. Buhay prinsesa ka.
Kaya ko. Anong tingin mo sa akin?
Kaya ka? Ikaw nga nagloko, kaya ka?
Ha? At saka work from home naman ako ha.
Natural.
Mababantayan ko yung anak ko.
Ah, bantayan. Sir, pwede ko bang,
Panggabi naman ako.
Mister Joy, magandang hapon po, sir.
Ah, magandang hapon po, Senator.
Sir, hingi sana kami ng pabor sa inyo na kung pwede po, gawan niyo po ng assessment. Ito pong uh, si uh, Jamil at uh, yung mga bata, dalawang anak niya nakatira sa kanya, pati rin po itong uh, nagreklamo sa amin, yung kanyang husband, si Angelito, para doon sa sitwasyon na kung sino bang karapat dapat talaga mag-alaga ng mga bata at pag-usapan na rin po siguro yung visitation rights and all. Pwede ho ba, Sir Joy?
Sige po, sir. Ah, mas maganda po, sir, para makakuha ko ng information para mabisita ko sila.
Mm-hmm.
Baka pwede pong ano, papuntahin po dito para makakuha ko kahit intake lang po muna yung basic information nila.
Okay sa inyo yun. O, ganun lamang po. So sige po sir, ibibigay po namin lahat ng information nilang dalawa and then you can start your uh, investigation at uh, pwede ho namin sana malaman agad-agad yung investigation at tutulong po kami uh, yung maging resulta niyan at submit natin pareho sa korte and let's wait kung ano pong desisyon ng korte. Tama?
Opo, opo. Much better po, at, ah, Senator.
Opo.
Opo.
Okay.
sir, suggestion ko, sir, pwede ko ba siyang patanggal? Kasi sir, pinaprotektahan po siya sa isang building, sir eh. Ultimo sama na yung barangay, oh.
Malamang nagdala ka ng pulis eh. Naka-duty ako.
Yun ang daw ang protocol doon.
Wala, wala naman silang warrant of arrest eh.
Ano nga? Nagpasama lang, hindi ka arestuhin, nagpasama lang. Kasi hindi ka lumalabas.
Kaya nga, ako nung call ako noon, naka-duty ako,
Ano, nagulat.
Yung patatanggalin mo siya sa trabaho, it's up to you.
pinipalabasin ako.
Pwede, you can always try and tell the company the reason bakit mo siya gusto ipatanggal sa trabaho.
Hindi sir, kasi
And then reviewin ng company ang kung nandun sa patakaran nila na kapag ang isang empleyado ay naging immoral, tatanggalin, pwede mangyari yun.
try lang sir kasi yung ginawa nilang kalokohan talagang nakakaya sa ano nila yun eh. Sabi ko naman kasi, Jamil, di tayo aabot dito kung di talaga sobrang tigas mo.
<laughs> Gusto mo sumama ko sa'yo?
Hindi nga, hindi ko sinabing sumama ka.
Kanina ka pa nagmamakaawa sa labas, bumaba ka pa nga dun eh. Sabi mo,
Bumaba. Tiningnan lang kita.
sabi mo, ayusin natin eh.
Ang anak ko lang tumakbo ko doon. Ayusin.
Pero sir, ang, ang, ang warning ko sa iyo, ano, uh, um, ingat po kayo na pagpo-post sa social media at sisiraan ninyo kasi pwede kanya mabalikan ng uh, cyber libel, especially kung yung mga uh, pinopost mo doon eh masakit at uh, pamimersonal at below the belt, pwede niya kayong kasuhan ng cyber libel.
Ay, hindi po. Yes, sir.
So very, very, very careful.
Kasi di naman talaga ako napupost sa post na post sa F B sir eh. Sinend ko lang talaga to sa ano nila, sa G C
May
Maski
nila sir kasi.
pampabanta ka pa nga, di
na po, maski na po
Opo.
ba?
kasi siyempre may nakikita ibang tao, pwede siyang magkaso sa inyo. Mas maganda kung mag-usap na lang kayo at ka na manira o huwag ka na mag-post ng kung ano sa sabi.
Okay sir. Wala po. Kasi nung una kasi sir eh, ginawa ko bilang part ko, bilang asawa ko, tsaka sa pamilya namin. Hindi namin mabroken yung pamilya namin. So, ginawa ko yung part ko. So, actually, sobrang pagod na kasi ako eh, kasi yung ginagawa niya sa akin.
Okay.
So, kahit di niya sabihin sa akin, sir,
Attorney J V,
Ayan, magandang hapon po, Senator.
pwede bang kasuhan ang isang misis ng kanyang mister na kung saan si misis sa kanyang mga uh, chat sa isang lalaki nag-I love you siya maraming beses. At the same time, may mga pictures sila nitong si misis at nitong lalaki na sweet. Papasabay ito sa korte as evidence para madiin si babae.
Opo.
Hindi po ako yan, sir. Yung nasa picture partner.
Opo. Ang, kung ang gusto pong i-file po ng lalaki po uh, dito, Senator, ay ang kaso ng adultery, ay hindi po sasapat yan. It is a circumstantial evidence na tinatawag. Kakailanganin po natin ng karagdagang mga ebidensya.
Mm-hmm.
Kasi for adultery to prosper, ang nire-require po ng ating batas at ating korte ay yung evidence po na may nangyaring pagtatalik between a married woman and a person other than her husband.
So, yung I love you po, hindi sapat yon na ebidensya.
So, hindi po, hindi po sasapat for, uh, for purposes of adultery, uh, Senator.
Kahit na kahit na hundred times nag I love you itong si babae kay lalaki, o tumatawa si misis Oh, wala.
tumawa ka pa, kapal na ng mukha mo.
Kahit na inamin niya po live na meron silang relasyon o nagkarelasyon sila ni lalaki, hindi pa rin po.
Tuwan-tuwa ka pa eh.
Pag may mga iba pong mga circumstances, Senator, yan po ay the combination of all the circumstances, pwede po, no, papasa pong adultery yan. Ang, ang sinasabi ko po kanina, Senator, is kung iisang circumstance lang, no, yung mga chat messages lang po, ay hindi po sasapat yon. Kakailanganin pa po natin ng karagdagan. Pero kung may pag-aamin naman po, may mga litrato, mga ganun po, ay pwede po na pumasa bilang adultery.
Opo. Ah. So gusto ko lang linawin na halimbawa sinabi ni babae, oh, eh, meron pero yes, karelasyon ko dati yan, noon pa pero wala na ngayon kasi hindi na kita mahal. So pwede ebidensya yon.
Pwede pong ebidensya yon, Senator. Opo.
Naku ma'am, pwede pala ebidensya. Bawiin mo yung ngiti mo.
Kamin lang po, Senator,
<laughs> Oh, ma'am.
Kahit hindi pa kami na lalaki na yun, maghanap pa rin ako ng iba.
O sige, o yan nga. Dag, sige, sabihin mo.
Kasi hindi na kita mahal.
O sige niyo pa.
Ayun, oh, yan, ayan, attorney, oh, yan, sabi niya, maghahanap pa raw siya ng iba, sabi ni Missus
Maghanap ka pa ng iba, ha? Maghanap ka ng iba. Didiin kita.
yung mga ganyang klase po na mga actuations po ni Missus ay klaklaro po yan, Senator. Lalo na pag hindi naman niya talaga dinedenay, ay pwede pong sasapat po yan uh, for purposes of prosecuting her for adultery.
Nasagot na po yung inyong katanungan, Sir Angelito.
Ako, sir, masaya ako sa kalalabasan kasi...
Masaya ka. Kanina nakangiti si Miss, ngayon si Miss nakasimangot.
Hindi, kasi sir, uh, masyado siyang padalos-dalos eh.
You have the last laugh.
Ah, tama lang, sir, kasi ako niloko eh. So, tinano ng Diyos talaga na sa akin ng tagumpay kasi...
Bakit sinabi ko ba ngayon na? Siyempre.
Ang ngiting tagumpay ka ngayon.
Kasi wala akong ginawa, sir eh. Alam ng Diyos yan, sir, na di ko niya niloko kahit kailan.
Oh. Sir, yung pagsampa mo ng kaso, ayan, oh, binigyan ka na ng idea.
Yes, sir.
At uh, yung pong tungkol naman sa kustodiya sa bata, then yan po tutulungan tayo ni Mister Joy Pasamba.
Yes, sir.
Okay, meron kang gusto sabihin, Missus Ayan, uh, binigyan ng idea ni Attorney J V itong si Mister Ano po masasabi nyo?
Bakit pag sinabi ko ba naman na lalaki ko ngayon na? Siyempre, hindi naman ako ganun eh.
Bawiin. Huwag mong bawiin.
Siyempre, in the near future, siyempre maghahanap din ako ng katuwang ko sa buhay.
Hindi, future. Hin- hindi kami mga bobo dito para ganunin mo.
Ha?
Tanggapin mo ng katotohanan. Pinalaya na nga kita eh. <laughs>
Okay. So, yung ganun na lamang po.
Wala na nga kami ng lalaki eh.
Sige po. Wala, sigurado ka. <laughs> Na puro iba ka, kaya pala sabi.
Bakit? May pruweba ka? Sinira mo na nga, di ba?
Ganito lang po, alang-alang sa inyong mga anak, bakit hindi na lang kayo mag-usap na maayos nang wala nang demandahan?
Nakonsensya ka pa, nasira pa, nasira relasyon mo. Di ka nakonsensya, nasira relasyon natin, may pamilya tayo. Kasi
Ma, ma, siguro magpakumbaba kung sino may kasalanan dito, mag-sorry, alang-alang sa mga bata, then pag-usapan na natin yung child custody.
wala mo lang pasensya.
Paano yan? Kaysa naman mag, magpapatasan tayo ng ihi
Nagsasorry nga po kami.
Sorry.
dito, etong isa galit kasi para sa kanya agrabyado, ikaw naman sa tingin mo, ikaw ang agrabyado, wala tayong patutunguhan.
<laughs>
So magpakumbaba na lang po kayong dalawa kung sino dapat magpakumbaba, and then wag na magdemandahan, alang-alang sa mga bata ninyo, pag-usapan na lang po kapakanan ng mga anak. Okay sa yan.
Okay po, pero hindi po talaga kami pwede magsama.
Eh, tuloy kong kaso ko.
Wag mo nang dugtungan.
Tuloy ko yan. Hindi pwede.
Sasabihin mo sana, sige, usap kami.
Ayan po, ipipilit niya pa rin po kasi yan eh.
Hindi, kahit tuloy, kahit anong gawin mo, hindi kita mapatawad. Tuloy ang kaso.
Tuloy ang kaso.
Yun nan, sir. Yun talaga makakasaya sa akin, sir. Kahit mag-okay kami ngayon, so na buwan, di ko sure kung kampante ako, sir.
Bakit? Magka-counter ako sa'yo.
Ano i-counter niyo po, ma'am?
Hmm?
Yan.
Counter.
Assault po.
Assault.
Assault? Saan?
Sa pananakit niya po sa akin.
Hmm?
Hmm.
Magkumuha ka ng ebidensya, Jamil.
Ma'am, karapatan niyo rin po uh, mag-counter charge.
Sige.
Totoo yan. Um, lalo pa kung meron po kayong mga ebidensya tulad po ng blatter o medical certificate na magpapatunay na talagang kayo po ay nasaktan niya. Matibay na ebidensya, pwede niyo pong iakyat yan sa piskalya. And Missus Mister, Eh, ilano ko niya, ikaw mister, papakulong mo si misis.
Yes po.
Eh, nanay ng mga anak mo, ipakukulong mo.
Opo, naisip ko yun, sir.
Paglaki ng mga bata, pinakulong ni tatay si nanay.
Naisip ko yun, sir.
O, di ba sir? Uh, pag-usapan na lang ng maayos, para sa mabuti mga bata.
Sinabi ko nga sa kanya, sir, hindi pa tayo, hindi pa kami nakarating sa yung station, sir.
Hmm.
Sinabi ko sa kanya yan kahapon. Huwag kahit huwag mo na akong balikan. Umuwi ka sa inyo. Total, nanap ka ng mama mo.
Okay ba sa'yo na umuwi ka na sa mama mo?
Oh.
Kung saan ka man ngayon nakatira, kung sino yung kasama mo, iwan mo yan, punta lang kay mama mo.
Hmm.
Wala po akong kinakasama ngayon.
Yes.
Gusto ko pong mamuhay yung kasama lang yung anak ko eh. Kasi kaya nga po bumukod kami kasi galing na kami sa mga parents ko.
So, ik- ikaw lang mag-isa ngayon? Okay, sige.
Eh.
Sinungaling.
Yeah, well, yung request niya, para hindi na magdemandahan, para maging kampante siya.
Maring parents.
Kasi ma'am, kung uh, ikaw ay nakatiras, mag-isa at hindi niya nakikita na ikaw ay nagsasabi ng totoo at nagdududa siya, there's that possibility na magdemanda siya.
Hmm.
Pero kung ang pagsabi niya na pumunta ka sa nanay mo at pinagbigyan mo siya, na that would be a reason for him para hindi na magsampa ng kaso, kung ako sa'yo, susundin ko.
Pabor ganyan siya, sir eh. Pabor sa kanya, sir.
Sir, maliit lang po yung bahay namin doon. Kaya nga po kami umalis kasi siksikan na eh.
Hmm?
Doon sa mami mo.
Opo.
Kinakahiya mo sa...
So, pwede doon tumira pero malapit.
Ma'am Ludovina Pagalan, mag
Permahin ka talaga. Hmm.
Opo, sir.
okay ba sa inyo na dyan muna tumira si Jamil kasama yung dalawang anak, dalawang apo mo?
Yung ganyan pamilya mo.
Okay lang po, sir.
Wala kayo nakikitang problema.
Ang may problema po dyan talaga yung lalaki din naman kasi ah, lagi, po- lagi po kasi siya nangungunang nananakit sa anak ko eh. Kahit nandito pa.
Ah.
Kasi ikaw din naman kasi ang nagbubuhat ng kamay dyan kaya, kaya nasasaktan yan eh.
Pero, hindi. Ha? Hindi ko binubuhatan yun, ma.
Ako, hindi, hindi pwede yung gano'n na inaano mo yung anak ko.
Ay, naku.
Kaya siguro nagagawa ng anak ko yan nang dahil sa ginagawa mo rin sa kanya.
Naku. Kung sinasaktan ko yan, ma, nakikita nyo na yung pasa-pasa dyan.
Huwag mo lahat, huwag mo lahat, huwag mo, huwag mong lahat isisi sa kanya.
Kung nandun pa sa inyo.
Okay.
Sabi ko na sabi eh.
Huwag mo, No.
Babaliktad po kayo eh. Pasensya na po, ma. Ganito po kasi opinion ko, ma. Ako nagsumbong sa inyo kasi humingi akong tulong sa inyo na para tawagan nyo si Jamil kung nasaan.
Oo.
Anong yung ginawa? Anong yung sinabi nyo? John, hayaan mo na lang. Tama ba ba yun? Halip na kausapin nyo ng maayos. Huwag niyong kusintihin yung mali yung ginagawa niya.
Kanila yan, ma'am. Pero sa
Ako ma, laki yung respeto ko sa inyo. Sa totoo lang.
pareha nila.
Gumagalang ko sa inyo. Sir.
Ganito na lang po. Pumapayag naman pala si mami nyo na tumira ka doon sa bahay nila kasama yung mga bata at yun ang request niya para hindi siya magdemanda.
Hindi.
Why don't you try? Safe ka pa pag doon ka sa nanay mo. Doon ka natitira sa nanay at hindi ka na magdidemanda.
Yan, sir eh.
Mag, hindi nga, monitor mo kapag halimbawa, hindi siya tumupad sa usapan, may hawak ka naman mga dokumento na pwede mong isampahan siya ng kaso. Tama? Pagbigyan natin muna.
Parang lugi. Lugi talaga ako dito ah. Ikaw na nga yung ano sa akin eh.
But, hindi sir, di ba yun, yun ang gusto mo?
Oh, yun ang gusto ko sana, sir eh.
Oh, oh, yun, sundin niya muna.
At saka sir, gusto namin pag-usapan yung mga sex videos na nasa kanya kasi
Hmm?
Oh, lumalawak na.
inaano niya yun sa akin eh.
Sex video.
Bina-blackmail niya ako doon eh.
Black?
Sino may sex video?
Uy, wala ko sinabi.
La- sa cellphone niya po, burahin lahat.
Sex video ng dalawa.
Patingin. I-ano mo, burahin mo dito.
Wala na, Jamil. Ayaw ko maalala kita.
Burahin mo dito. Ginagamit mo na pang pa-blackmail yun eh.
Matagal kita binura.
Sa oras na pinost mo yan, yari ka.
Alam ko yun, sir.
Maniwala ka sa akin.
Alam ko po yun.
Nakuha ko sa'yo, burahin mo na yan. Ang nakakatakot dyan, sir, kung nakapost yan, paano po kung nawala yung cellphone nyo o nahack yan?
Alam ko po yun, sir. Wala, sir, kasi
Kahit na hindi ikaw may kagagawan sa pagpapakalat niyan, burahin mo yan, sir. Burahin mo yan. Ako lang sasabi sa'yo. Huwag mong ginagawa yan. Burahin mo.
pwede ba magbagong isip ko, sir? Kung sakali.
Na ano?
Para may laban naman ako.
First things first, sir, burahin mo yung sex video ninyo.
O, sir, burahin ko rin. Tuloy ko ang kaso ko.
Well then, akala ko ba, sir, eh, pag uh, tumira siya nanay niya.
Magulo yun mag-isip, sir.
O, sige, bibigyan kita ng tatlong araw, ha.
Oh.
Hmm?
O, sir, baran kita kung mabalik, sir.
Okay, sige. Okay, pagbigyan mo, ma'am, obserbahan.
Bibigyan kita. Paano po, sir, pag di tuto pa rin?
Sige. And then, ito na, may mga ebidensya. Sampan mo na.
Starting today?
Pupunta ko sa inyo, sir.
Oo, oh, sige. Wag naman tatlong araw, masyado mabilis yun. May mga one month.
Ay, aba yun, sir. Kahit ano, kahit five days na lang.
Five days.
Mm.
Okay, sige, five days. Ma'am.
Simula ngayon, ha, ayaw ko, sir, na ganito usapan namin. Na simula ngayon, ayaw ko na na maging sila pa ng lalaki, ha.
Okay. Lalaki. Okay, sige, hawakan mo itong ebidensya. So, ma'am, five days, tira ka sa mami.
O, sir.
Sige, punta, punta kayo dun kay Odette. Sige, para pag-usapan uh, yung kondisyon at uh, siguro dahil natin sa barangay.